Hello everyone, to this video ay naglakad-lakad lang ako dito banda sa Fortress Hill kasi galing ako doon sa pet shop. Pinapaliguan ko yung aking uh, alagang pusa. Dalawa sila dahil uh, mabaho, dahil uh, kaka-circumcise lang nila dahil ayaw nila itong mga anak. Oh. Sa paglakad-lakad ko, pati yung bulaklak, kinuhaan ko parang video ah. So, kita nyo? So, diretso lang yung lakad ko. Hindi na ako dumaan kahit saan kasi nga ho, wala na akong pera. Eh, wala na ho akong budget dyan. So, tinuloy-tuloy ko lang yung paglakad-lakad hanggang sa ma- makarating ako sa aking papuntahan. Ah, pati doon sa tuktok ng bundok ko, pinakuhaan ko rin ng video. Ay, dito dali-dali na ako kasi nga eh, green lights, eh, mag-red lights na. At ayan, may nakita akong prutasan dyan. Aba, eh, ang sarap sana. Eh, kaso wala naman tayong pera. Oh, naamoy ko yung mangga. Aba, ang bango. So, hanggang dyan, pinapatuloy ko pa rin yung paglalakad at saka pag-video. Medyo, ano lang, medyo zigzag ang tawag doon. No, parang hubog lang yung nag-video eh. Sige lang, patayaan nyo lang muna kasi nga, oh, hindi wala akong dalang tawag doon, yung selfie stick. Wala akong dalang selfie stick eh, kaya yun. Pati pag-pronounce ko, naging parang balong na rin. Oh, tinunto ito. So, ayan. Nag-crossing naman ako uli hanggang sa doon ako pumunta sa Tin Hau. Eh, malapit lang pala. Oh, ayan, Jingjiao, ano tawag dyan? Oh, dumaan ako sa King Road. Sige, tuloy lang yung lakad natin. Oh, buti na lang nakashoes ako. Kaya kung hindi, abay, may lapok na naman ako. So, patuloy pa rin ako naglalakad, oh. Pati tram, binidyohan ko na din. So, ayan na po. Papasok tayo dyan sa eskinita na iyan, oh. Abay, nakita ko naman yung M. Ano ba yung M na yan? Oh, di ba parang masarap yung pagkain dyan, Diyos mio. So, dinaanan ko na rin. Eh, wala rin tayong perang, wala tayong budget. Tatagal pa yung sahod. Oh, di ba? Ganun talaga. Ay, kung gusto niyo pagupit, o dyan kayo magpagupit, o, sa Karma. Karma Winnie. <laughs> Oh, ayan na yung McDonald's. Ay, hindi tayo papasok dyan. Diretso lang tayo, ah. May inaantay si Lolo dyan. Hindi ko alam kung sino.
Sige, diretso lang hanggang sa makarating tayo sa Tin Hau uh, uh, M T R station. Malapit lang pala. Yung M T R station, eh, dyan ako dati nag-meet ng aking uh, employer. Pero hindi, hindi ko siya, ano, hindi ako nagpirma doon. Pasensya na kayo sa aking uh, ano, salita eh, kasi masakit yung dila ko, may singaw. Eh, hindi talaga ito nawala ng singaw ah. Ang liit-liit na eh, napakasakit! Ay, nako. Ayan, pati yung dalawang ibon ah. Binidyuhan ko na din ah. Ay, ayan nga pala yung Tin Hau at saka dyan yung bus uh, terminal nila. Oh, pinakita ko talaga sa inyo na ba, ano na yan? Eh, Tin Hau uh, Station, di talaga yan. O, di ba? O, dyan yung bus ng mga bus ng New Territories. Kung punta kayo ng Yuen Long, dyan yung bus ng nine six eight. Sige, diretso lakad lang ako. Hmm. Hanggang sa makarating ako sa puno na iyan. Ano ba yan? Ay, music! O, kung gusto nyong magbili uh, ng gitara, nandyan sa loob, ang dami. Pwede kayong mamili. O, dito may dinaanan din akong uh, kalapati dito, oh. Abay, kumakain. Tinitingnan ko talaga kung kinakain niya. Busy-busy siya, hindi siya madisturbo. Ay, hinayaan ko na lang kumain. Hindi ko na rin siya dinisturbo eh. Parang ang saya ng buhay niya eh. Ayan. Hindi ko alam kung sino nagbibigay ng pagkain dyan. Kasi nga eh, bawal talaga sila pakainin eh. May multa, five thousand. Sus mio, marima, isang buwan mo na sahod. So, umalis ako. Iniwan ko na lang siya doon kumain ah. Ngayon, ano ba yan? Oh, Park Tower. Park Tower pa sa taas na yan. So, diretso lang yung lakad ko dyan. Pati ako eh, parang nahihilo sa video kong to. Ang bilis kong lumakad. O pasmado lang yung kamay ko. So, dito banda is matraffic, oh. Ayan na yung park ng Victoria Park. I mean, uh, Victoria Park. O, di ba nasa Causeway Bay na ako? Kanina ay nasa Fortress ako. Dumaan ako sa Tin Hau. Ngayon, nandito na ako sa Victoria Park, Causeway Bay. Ayan, traffic nga po. Oh, daming bus. Nakasta kasi traffic.
Dire-diretso lang yung lakad ko dyan. Walang papigil kasi nga mag-isa lang ako, wala rin akong kausap eh. Mas maganda pala na mamasyal na ikaw lang mag-isa, ano? Na didiretso lang yung lakad mo. O, diba? May tumatawag sa akin, eh, sandali. So, ituloy na natin yung ating kwentuhan kasi naputol nga, may tumawag emergency galing sa Pinas. Yung nanay ko po, eh, inatake na naman ng sakit. So, dinala na naman sa hospital. So, ganun talaga ang buhay. Hindi natin na inaasahan, may mangyayari talagang hindi maganda. So, ngayon dito rin natin makikita yung mga kasama natin helper na nagpapahinga, may natutulog. Ay, yung itong dalawang na to is mga maintenance dito sa park na to. At dito mo rin makikita yung mga kababayan natin na tumatawag sa mga pamilya nila. O, diba? So, dito na ako dumaan sa loob. Kasi tingnan nyo naman, oh, napakalawak. So, ang kung may event dito is a flower show. Dito yun hiniheld. Dito nila nilalagay. Sa, napakalawak talaga nitong uh, Victoria Park na ito. Medyo magulo lang yung aking video, pero pagtiyagaan nyo na muna, okay? Para ano, uh, practice muna kasi hindi pa ako sanay na gumamit ng uh, camera na naka-steady. Alam nyo naman, bagong uh, bagong YouTuber pa lang tayo. So, medyo kulang pa yung ating mga experiences. Diba? Makakuha lang ng video, okay na yun. O, diba? So, dito na ako dumaan sa mga kakahuyan na to. Diba may mga puno-puno? Diretso na ako dyan. So, doon banda may nakikita ako, may nagmamarcha. So, nilapitan ko talaga. Ah, doon nga pala yung sa building na yan is ang library, ah, Hong Kong Library. Ayan, wala. Buti na lang ang shoes, naka-running shoes ako, di ba? Oh. Hindi masakit yung aking mga paa, oh, di ba? Nilakad ko galing Fortress Hill, punta dito sa Causeway Bay. Pero kanina, nag, ano, nang pumunta ako doon kasi may dala, may dala akong uh, uh, dalawang pusa, nagtaxi na ako. So, ayan po, curious ako sa mga grupo na to kasi hindi ko alam kung ano bang ginagawa nila. Bakit sila ay nagmamarcha? So, nalapit ako ng konti at tinignan ko sila. Pero hindi naman halatang nabibideo. O, di ba? Nagmamarcha sila. Sila ay grupo ng mga Indonesian. Diba? Pero maganda yung weather kasi walang init. So, maganda talaga i-marcha. So, dumiretso lang ako.
Hindi naman tayo pwede makisali doon. Ayan, yan, dyan, dyan sila sa gilid-gilid ng ano. Part ng Causeway Bay is more Indonesian kaysa mga Pilipino. Pilipina. Ang mga Pinay is nasa central sila. Doon yung kanilang place. While here sa Causeway Bay, ang mga Indonesian marami. So ito si ate. Dalawang ate na to is nagpa-picture. O, tingnan mo, di ba? Mm, sana all. Ako lang atang walang picture. At dito naman is si ate nagpapaganda. O, di ba? Mm. Well, ito naman si ate, eh, nagselfie lang. Di ba? Diretso lang yung lakad-lakad. O, makikita yung mga Indonesia, marami sila dyan. Grupong-grupo sila dyan. Diba, dyan yung pahinga nila tuwing Sunday. Pero ako naman is, minsan na ako lumalabas tuwing Sunday pag gusto ko. Minsan tinatamad na akong lumabas eh. Pag lumabas ako, ako lang mag-isa kasi ayaw ko may kasama. Kasi kapag ikaw lang mag-isa, kung saan gusto mo, puntahan mo. While kung may kasama ka, hindi mo ma- mapuntahan. Or for example, kakain ka ng gusto mong kainin, hindi mo makain kasi may kasama ka, di ba? Alam mo naman kakain ka, ikaw lang mag-isa eh. Dapat eh, dalawa kayo. So, mas maganda na yung mag-isa ka lang. At saka, alam mo, safe ka kapag mag-isa ka lang. Walang temptation kung mag-isa ka lang. Kung marami kayo, ang dami. O, di ba? So, dito ang part na to is Indonesian. May Indonesian shop dyan. So, malapit na ako sa proper ng Causeway Bay. O, diba? Malapit yan sa seven eleven. So, may nakita ako dyan kanina na dahon ng malunggay. Pero hindi ko natanong kung magkano. Dumiretso, tiningnan ko lang. Tsaka dumiretso na. Kasi naman napakamahal ng malunggay. Yung isang pack is fifteen dollars. Tsaka ano, wala rin naman akong pag, uh, lulutuan eh. Wala naman akong, hindi, wala naman akong biniling gulay. Kaya ayun. Then ayan oh. Ayan yung kanilang uh, Indonesian shop. Ayan. Yan yung may tinda ng malunggay. So, dumaan ako kasi medyo crowded yung area na yan dyan. Maraming tao. Yan. So, binalikan ko talaga kasi nakita ko yung malunggay. Pero naman, hindi ko naman tinanong kung magkano eh. Oo, di ba?
Ayan, may paho pa oh. Mas masarap yung paho ng Pinas kasi walang amoy. Yan. Sarap yan sa ano, sabi nila sa bagoong. So, diretso lang ako nga lakad-lakad. So, nakita ko ang ano, tinapayan. Hindi naman ako dumaan kasi alam niyo naman, wala tayong uh, budget. Yung perang ginamit ko kanina, yung pera ko kanina ginamit ko sa pang-taxi, hindi pa na-refund. <laughs> Siguro sa sahod pa. O, di ba? So, kailangan talaga may extra money ka. So, dito na lang ang video. Thank you for watching, guys. See you in the next video. Bye!